So okay guys, another day, another vlog tayo. So yan, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo. Bagong ligo, ah, sobrang init, ang sarap sa pakiramdam. Tapos pasok ka lang sa aircon. At yun nga guys, ah, for today's vlog, isi-share ko lang sa inyo kung gaano kasarap yung may asawa. <laughs> Kita nyo naman sa mga vlog ko, di ba? Enjoy na enjoy akong sinaserve si Mami. Actually guys, nung mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami, eh, sabi ko kay Missus, pangarap ko na talaga maging house husband. Pero kita nyo naman na kahit house husband ako, may konting twist tayo, nagbi-business tayo syempre. Kaya napag-decide ko rin na gusto kong maging ganito, yung sa bahay lang, eh, para ma-serve ko nga sila. As, as you can see on my vlog, di ba? Lagi kong sinasabi na masaya talaga ako na lagi ko silang sinaserve, ah, nasusundo ko si Mami, nahahatid ko si Gino sa school, lagi ko silang ano, ah, namomonitor ba, ah, ano ako, updated ako lagi sa buhay nila. Lalo na pag si Missus after niya sa work, ah, lagi ko siyang tinatanong, how's your day, ganyan. Ganyan din si Gino, kahit baby siya, tinatanong ko siya, kamusta yung school mo? Para naman marami kaming bonding kasi we never know when or where, di ba? Ah, hanggang kailan yung buhay ng tao. Kaya hanggat buhay tayo, enjoy lang natin guys through small things and big things. Lagi tayong magpasalamat kay Lord. Kaya ako every time na yun nga, yung kasama ko yung family ko tapos nasa-serve ko sila, nako, grabe, sobrang pasasalamat ko talaga kay Lord kahit na hindi man kami ganun talaga ka-well sa financial, nakakaluwag-luwag lang, saktuhan lang, eh, yung time naman namin is so precious, yun yung hindi mo na maibabalik kasi nga yung pera eh, kikitain mo pa yan, pero yung time hindi mo na maibabalik yan whatever you do, di ba? So, yun guys, ah, tsaka sa advice ko na rin sa mga gustong mag-asawa ng ano, ah, wala pa sa time, ah, wag muna. Kailangan ready ka na financially, ah, emotionally, yun. Tapos, ah, talagang ready ka sa lahat ng mga consequences. Hindi naman porke na nakapag-asawa ka na, wala nang ano, wala nang challenges in life. Actually, another chapter yun ng buhay mo. So, wag muna mag-asawa kung hindi pa kaya. <laughs> Tsaka as much as possible, ano, ah, enjoy muna yung pagkakabinata nyo at pagiging dalaga. Kasi pag talaga nag-family ka na, nako, halos yung time mo sa kanila na. Pero na lang, kung mayaman ka, siguro may ano pa kayo, may mga katulong kayo. Eh. Pero kung ganitong is- estado lang, eh, kailangan mo mag-grind. Just like me, tingnan nyo. Ah, grind lang kami ng grind ni Missus na I know, ah, we know someday na aayos din ang lahat. Na I mean, mas aayos ang lahat. Ngayon kasi okay-okay na eh. Yun nga, di ba? So, guys, ah, maraming maraming salamat pala sa mga nagfa-follow sa akin tsaka sa mga nagko-comment at sa mga nag-P P M, ah, antay-antay lang guys, ah, makakapag-ano rin ako sa inyo, makakapag, tawag dito, reply din ako sa inyo. And for the confidence, confidential questions nyo, syempre, kailangan secret na lang ni Daddy Jepoi yun sa tindahan. So, yun lamang guys. Maraming maraming salamat. Syempre, finger heart kayo sa akin. Bye-bye. God bless you po.